Asikasuhin muna natin si Mia. Tatanggalan natin. Kasi si Mia, nilagyan ko ng singsing. Hindi ko ng singsing si Mia, tapos nilagyan ko ng tape. Eh, naiilang si Mia. Akala niya pilay siya. Teka, Mia, up. Ito, Mia, ha? Oh, ah. Mia. Tatanggalan na nga kita ng tape eh. Ikaw talaga, napakailap mo sa akin. Parang hindi kita inalagaan. Tatanggalin natin yung tape dun sa ano mo, nang hindi ka nahihirapan. Ayan. Ayan, <laughs> tinanggal ko na yung tape. Kasi akala niya pilay siya eh. Nilagyan ko lang siya ng singsing. Tapos nilagyan ko ng tape. Eh, makapal yung tape na ng ano sa kanya. Ngayon, paliparin natin. O, Mia, lipad! Joke. Ano, Mia? O. Teka. Dito ka muna. Ayan, diyan ka muna, Mia. <laughs> Ba't nag-uungol ka, Mia? Hindi ka ba babae? Oh, pakakuha lang kita, Mia, ha? O, ayan. Sige, lipad. O, dali na, Mia. Lipad na. Lipad na, Mia. Labas ka na dyan. Labas na. Uy. Mia? Mia, labas na. Ka na, labas ka na. Oo, tamo. Lalabas ka din pala. <laughs> Talaga to si Mia. O, Mia, lipad ka. Ano ba? O, tanyo, pipilay-pilay. Akala niya pilay siya, hindi naman siya pilay. Nilagyan ko lang siya ng tape. Paliliparin natin yan. O, Mia, lipad. Taas, ang layo niya. Ayun. Saan kaya pupunta yun si Mia. Babalik kaya yan? Ayun, si Mia. Bumalik na. Ayan, ayan si Mia. Ala, nawala na. Ayun, ayun. Taas. Saan na? <laughs> Nawala. Ayun, ang layo na niya. Ala, nawala si Mia. Ayun, sa taas. Papalakpakan natin. Para alam niya kung nasan nang siya nakatira. Naku, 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 mapasama siya dun sa mga nagroronda. Nako.
Nako, sumama yata sa mga nagroronda si Mia. Wala na, hindi na yata babalik. Nako, sumama yata si Mia sa nagroronda. Wala, oh, hindi na bumalik si Mia. Iniwan na tayo ni Mia. Sumama sa nagroronda si Mia. Kung kailan natin inalisan ng palatandaan si Mia, tsaka nawala. Sana ito yung si Mia, oh. Ayan, oh. Nasa taas. Ayan. Sana si Mia yan. Sana si Mia yung nagsosolo na yan, oh. Layo, oh. Sana si Mia yung nagsosolo na yan. Makabalik sana sa atin. Oh, layo na. Si Mia nga kaya yun. Babalik kaya si Mia. Nako, si Mia nawala na. <clears throat> Ayun, kaya si Mia kaya yun. Kung lumilipad sa itaas na yon. Ayun, oh, si Mia. Ayan, si Mia, oh. <laughs> Kala ko hindi na babalik eh. Sumama sa mga nagroronda eh. Oh, Mia, salamat at binalikan mo ko. Sus, nag-alala ako sa'yo. Kala ko sasama ka dun sa mga nagronda. Ah, Mia. Mahal mo ako, ah. Very good, Mia. Akala ko sasama ka dun sa mga nagroronda. Ang tagal mong bumalik, ah.
O, baba na, papakainin na kita. Asan na yung lalagyan ng pagkain? Ito pala. Andito pala yung pakainan eh. Oh. Dito ako kumain, oh. Oh. Ayan. Ayan, oh. Diyan ka kumain sa ibabaw. Mamaya ka na bibigyan pagkain itong mga kasama mo at may mga pagkain naman kayo sa kulungan. Kala ko naman, Mia, sasama ka na dun sa mga nagroronda kasi nag-iisa ka lang dito na flyer ko. Natakot ako eh. Mawawala na ako ng flyer. Ba, syempre, ikaw ang magta-training sa mga bata nating ano, inakay, mga young bird. Mga young bird dito, ikaw ang magta-train sa kanila sa paglipad nyo. Sabay-sabay kayo, tatlo kayo, magiging apat pala kayo. Oh, takot ko sa'yo talaga, Mia. Kala ko hindi ka na babalik. Talaga, ang tagal bago mo nakabalik ha. Buti na lang naisipan mo bumalik, Mia. Ang daming mga kalapati na yun ha, na nagroronda. Kaya mga kalapatid, so, si Mia, oh, nakapokus yung ating video sa kanya, yung camera sa kanya, nakapokus. At pagod na pagod yan. Ang layo ng ano niya, nilipad. Tapos napasama siya dun sa mga nagrorondang mga kalapate. Buti na lang hindi siya sumama doon. Natakot nga ako kasi nga ang tagal bago siya bumalik. Hinahanap-hanap ko siya kung saan napunta. Kita nyo naman yung ating video, hinahanap-hanap siya. Hinagilap ng ating video, ng ating camera. Kung saan napadpad si Mia. Kung napakan na naman yung yata yung dumi. Pasintabi po sa mga kumakain, naapakan ko yata yung dumi ng mga kalapate. O, ayan na yung mga young bird natin, oh, gumagala na. Pakita ko sa inyo, ha. O, Mia, ipopokus ko muna itong video sa mga young bird. Ayan yung mga young bird natin, no, gumagala na, lumabas na ng kulungan. Nang dumating si Mia sa akin, ganyan din sila kalalaki, 2 weeks old. Ayan na sila, oh. At yung isa, ayan, oh, may talagang inakay na inakay pa. Pero ito mga to, mga inakay din yan, pero ano na sila, yung mga malapit nang lumaki at medyo lumilipad-lipad na nga yung mga yan eh. So, dito ulit natin itutok itong ating video camera kay Mia.
Napagod ng gusto si Mia. Hindi na natin bubugawin para lumipad. Rumonda na yan. Ah, Mia? Ayan yung pagkain, oh. Kumain ka na. Salamat na binalikan mo. Akala ko sasama ka na dun sa mga nagroronda eh. Ang dami nun ah. Dapat yung mga nagroronda na yun, sinama mo dito. Susunod na, Mia, yung mga nagroronda, isama mo dito. <laughs> Nalungkot ako eh. Kala ko talagang kasama ko dun sa mga nagroronda, Mia eh. Bumalik ka talaga naman ha. Uy, napakong ko na naman. Ano ba naman yung mga dumi na yan? Nagkalat. Nagkalat ang mga dumi ng mga kalapati. Mabuhusan ng tubig para hindi ko naapakan. Araw ako naglalagay ng tubig sa batya kasi minsan natsyempohan ko yan sila na naliligo. Kaya palagi natin nilalagyan ng tubig ang batya nila para sila naman ay maligo. Ayan, kinikiskis ko yung stepin ko. Dapat bumili ako ng isang stepin para may nagagamit akong stepin dito sa itaas, sa rooftop. Kasi isang stepin na ito ginagamit ko rin sa loob. Eh, since ano naman, lumalabas ako dito sa rooftop, naapakan ko yung dumi-dumi ng mga kalapate. So, dapat kailangan pala magbukod ako ng sariling stepin na ginagamit dito sa rooftop. Para maapakan ko man yung mga dumi ng mga alaga nating ibon, eh, hindi na tayo magkikis-kis-kis sa tubig na magbubrush ng nila sa ating stepin ng mga dumi. Mga dumi ng ating kalapate, hindi na natin ibabrush dahil nga bukod yung stepin na ginagamit sa rooftop at bukod yung stepin na ginagamit sa loob ng bahay. No, di ba? Dapat siguro ganun gawin ko.
Yan, no? Kahapon, nagtanim po ako ng mulberry. Kasi gusto ko magkaroon ako ng puno ng mulberry dito sa loob ng bahay. Dito sa rooftop. Sa rooftop, meron ako mulberry na tumubo. Ayan na yung ating mulberry. Sandali ah, kukunin ko yung video, yung camera. Pakita ko sa inyo yung tumubo ng mulberry. Yan, mahaba na naman ang ating video. Nasa 23 minutes na. So, ayan po yung mulberry natin. Uy, kuluan lang ng tubig yung ating camera. Ayan yung mulberry. Tapos ito pa yung isang mulberry na, ano, ayan. Hintayin natin siyang lumaki at magkaroon ng prutas kasi yung prutas nito ay masarap. Kulay pula nitong prutas ay maasim, pero pag naging kulay itim o violet, napakatamis po ng lasa. At ang dahon po nito ay nagagamit na tsaa. Pwede rin siyang iluto para kainin. Masarap po sila. Ito yata ay kalamansi. Ayan oh, may ano siya oh. Tawag dito. May tinik. May kalamansing yata. Ito yata ay kalamansi. Ito tumubo na to. Sa mga nanonood, paki-comment po kung ito nga po ay isang kalamansi na tumubo sa ating half drum na ginawang paso. So, dito na lang po tayo guys at masyado nang mahaba ang ating video. Sana kahit mahaba ang video natin ay patuloy kayong sumusuporta sa panonood ng ating video. Shout out po kay Inay Merly, ang ating silver member, at kay Des Lorica, ang ating bronze member, at sa kaibigan nating si Kameses. Maraming salamat po sa panonood ninyo. Sana po ang mga hindi pa po nagsasubscribe, please subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Muli po, maraming salamat sa inyo. Bye-bye!